Hey guys! Welcome back to another StartupWise video. Today, ipapakita ko sa inyo yung entire process behind hiring people for YouTube automation. Alam kong marami sa inyo ang hindi pa alam kung saan magsisimula pagdating sa pag-hire ng mga tao. Kaya ginawa namin tong video na to para makatulong sa inyo na gustong magsimula. Marami tayong tatalakayin sa video na to kaya make sure na mag-take notes and yeah, let's just get right into it. So yung unang bagay na kailangan mong gawin ay alamin yung budget mo. Tanungin mo sarili mo kung gusto mo bang mag-hire ng mga tao ng mura o mas gusto mo ng high quality contractors. Pag alam mo na kung magkano yung willing mong gastusin every month sa pag-hire ng mga tao, pwede mo nang simulan alamin kung gaano karami ang kailangan mong gawin para sa sarili mo. Iba-iba ang budget ng bawat tao na willing gastusin para sa YouTube channel nila. At kailangan mong alamin to bago ka mag-move on sa pag-hire ng mga tao. Pag alam mo na, pupunta ka sa platforms like Upwork or Fiverr. At dito magsisimula yung step two, which is yung mag-research ng market at mag-post ng trabaho sa platform. Okay, so nandito ako sa Upwork at kung interested kayo, ilalagay namin yung link sa description para sa lahat ng websites na ipapakita ko sa inyo. Pero basically, sa Upwork, ang gagawin mo ay pupunta ka sa talent tapos discover. Mula doon, pwede mong gamitin yung search bar sa taas para hanapin kung ano man yung hinahanap mo. Kunwari, naghahanap ka ng editor. Itatype ko yung editor. And from here, magbibigay ito ng maraming iba't ibang editors mula sa iba't ibang parte ng mundo na naghahanap ng editing job. Dito mo ilalagay yung hourly rate. Kunwari, gusto mo gumastos ng twenty dollars per hour. So, pwede kang pumunta dito at pag nag-scroll down ka, pwede ka rin pumunta sa job success dito. Tas pwede mong iset na ninety and up, and basically ibig sabihin nito ay natatapos nila yung trabaho ninety percent of the time. Meron ding ibang options tulad ng earn amount, and for this, basically makikita dito kung magkano na yung kinita nila sa platform so far. Pero para sa akin, hindi ganong mahalaga to kasi makakahanap ka naman ng maraming good talent na bago sa Upwork. Dito sa baba, merong English level. So, pwede kang pumili sa basic, conversational, fluent, or native. Gusto ko tong isend sa fluent or native para mas maganda ang communication. At mula dito, pwede ka nang magsimulang magtingin ng iba't ibang editors at pwede mong i-click bawat isa. At pwede mong makita kung anong klase ng trabaho ang ginagawa nila in the past and yung quality ng editing nila. Makatulong to para ma-determine kung magkano ang budget mo per video. So yeah, mapapansin nyo na yung mga contractors na ten dollars per hour or less ay medyo lower quality. At ulit, iba-iba yung budget ng bawat tao kaya depende to kung magkano ang willing mong gastusin para sa YouTube channel mo. Pagkatapos mong tignan kung magkano ang charge ng mga contractors para sa trabaho na yon, pwede kang pumunta sa top left-hand corner dito at kung saan nakalagay yung jobs, pwede mong i-click yung post a job. At mula dito, itatanong sa'yo kung anong gusto mong gawin, short-term o part-time work or long-term work. Normally, para sa editor, naghahanap ka ng long-term work na more than thirty hours per week. Pero para sa ibang position sa YouTube channel tulad ng thumbnail design, mas short-term work ito. So for this example, gagawa ako ng job post para sa editor. Pipiliin ko yung long-term work at click ko yung continue. Tas dito, sasabihin nito na magsulat ka ng title para sa job post mo. So para dito, ilalagay ko lang looking for an editor for a YouTube automation channel.
At dito makikita mo na yung job category ay nakaset na sa video editing. Kaya iiwan ko na lang yon at magpupunta sa next, yung skills. Mula dito, pwede akong mag-search or mag-add ng hanggang ten skills. So mag-a-add ako ng video editing, Adobe Premiere Pro na software na kadalasang ginagamit ng mga video editors, video production, YouTube marketing, social media marketing, Adobe Photoshop. At kung pupunta ako dito sa baba, pwede ko ring i-click tong mga options na to. At pwede rin akong pumili ng iba. Kunwari gusto ko ng color grading at audio editing. Yan, satisfied na ako dito. Click na natin yung next. Dito makikita mo na yung scope of work ay nakaset sa medium. Pero kung i-click mo to, makikita mo na pwede mong baguhin sa large projects or small projects. Kung mabilis at straightforward tasks lang tulad ng thumbnail design, small project lang yun kumpara sa editor na gumagawa ng mas complex na tasks. So for this, lalagay ko na lang na medium. And here, sasabihin ko na yung trabaho ay tatagal na higit sa anim na buwan. Dahil yon sa naghanap ako ng long-term na editor. Pero kung short-term na editor lang hinahanap mo, pwede mong palitan to ng kung anong gusto mo. Dito itatanong yung level of experience ng hinahanap mo. At magbabago to depende sa budget mo. Kung quality ang hinahanap mo, maghahanap ka ng expert. Pero kung simpleng edit lang ang kailangan, pwede kang pumili ng intermediate or entry level. Pero dito, pipiliin ko yung intermediate. At dito itatanong kung ang trabaho ay contract to hire opportunity. Ibig sabihin, magsisimula ka sa kontrata at titignan mo kung magiging full-time option ito sa contractor. Pipiliin ko lang ang no, tas pupunta na ako sa location. Tatanong dito kung naghahanap ka lang ng talent sa U S or kung worldwide. Pipiliin ko ang worldwide. At kung may preference ka sa region or bansa, pwede mo ring ilagay dito. Tapos pupunta na tayo sa budget. Pwede mong bayaran ng contractors mo per hour o pwede rin per project. Normally para sa editors, binabayaran sila kada oras. Kaya iiwan ko to sa ten to fifteen dollars per hour. Tapos, i-click ko lang yung review job post. Dito naman ilalagay mo ang description ng channel mo, kung ano ang hinahanap mo at mga requirements na dapat meron sila. Kunwari, pwede mong sabihin na looking for a talented editor for a YouTube automation channel at pwede mong sabihin, here's my channel so you can take a look. Tapos pwede mong idagdag ang link ng channel mo dito. Sa baba, pwede mong ilagay ang description ng channel mo. Pwede mong ilagay, I make videos about business, entrepreneurship, and side hustle. And yeah, pwede mong i-customize to based sa gusto mo. Tapos kiklik mo na lang yung post your job. Ganun din ang process sa platform tulad ng Fiverr. So dito itatype ko lang yung YouTube video editor, tapos pwede mo nang scroll through lahat ng iba't ibang options at pwede mo ring tignan yung previous works nila. Pag nakahanap ka na ng gusto mo, pwede ka na mag-send ng message sa kanila. Para sa Upwork, since kakapost mo lang ng trabaho, maghihintay ka na lang ng mga tao na mag-send ng proposal sa'yo. At habang naghihintay ka ng may mag-message sa'yo, pwede kang mag-invite ng talent para tignan yung job post mo at gumawa ng S O P. Basically, pagtapos mong i-post ang job mo, dadalhin ka nito sa page na may iba't ibang recommendations. Pero kung pupunta ka sa talent tas discover ulit, makikita mo dito na may talent skilled in video editing.
At pwede mong i-click yung see more like this. From here, pwede mo tong i-filter the same way. At pag nakita ka na ng gusto mo, pwede mong i-click ang invite to job. Piliin mo lang yung pinost mo. So para sa example na to, yun ay yung video editor for the YouTube automation channel. Tapos pwede kang mag-send ng message. Then click mo lang yung send invitation. Pag nakapag-send ka na ng around ten to twenty invites, pwede ka nang mag-move on sa paggawa ng S O P na basically ay Standard Operating Procedure. Standard Operating Procedures are super important para siguradong naiintindihan ng mga contractors mo yung vision mo para sa channel. Kasama na yung job scope nila. Kunwari, gagawa tayo ng test S O P para sa video editor. At dito, pwede kong ilagay kahit anong kailangan ko. Kunwari, pwede kong ilagay na ito yung YouTube channel kung saan pwede silang mag-reference ng old videos. At pwede kong ibigay yung instructions kung anong inaasahan ko. Kunwari, gumagamit ako ng Google Drive. So, sasabihin ko na i-upload ko yung video sa Google Drive, ida-download nila mula doon para i-edit in four K. At isasend babalik sa akin para ma-review. At sa S O P na to, pwede mo ring idagdag yung mga bagay na commonly used media. Kunwari, meron kang outro, ending screen na gusto mong gamitin, mga music, sound effects, memes, at iba pang instructions na kailangan nila para matapos yung trabaho. Pag natapos mo na ang paggawa ng S O P, pwede mo nang i-click yung share dito sa taas, tapos dito kung saan nakalagay yung restricted, pwede mo nang ilagay to anyone with the link can view it. I-copy mo na yung link, tapos mula doon, pwede mo tong padala sa freelancer na makakausap mo. Pag nag-message sila pabalik sa'yo, pwede mo na silang hingan ng test sample. Kunwari, may editor na lumapit sa akin, titignan ko muna lahat ng previous works nila at kung tingin ko okay sila, tatanungin ko kung pwede silang gumawa ng test edit para sa amin. Ganon din ang proseso sa ibang contractors. Kunwari, naghahanap ka ng thumbnail designer, pwede kang gumawa ng S O P. Tapos bigyan mo sila ng ilang pictures at hingan mo sila ng ilang test thumbnails. O kaya naghahanap ka ng script writer. So gagawa ka ng S O P. Tapos hihingi ka sa kanila ng isang five hundred words minimum na test script. And yeah, sa ganitong paraan makikita mo kung talagang bagay sila makatrabaho sa channel mo. Kasama na kung gaano sila kagaling sumunod sa instructions mo. Pag binigay nila yung test video, dito ka na magbibigay ng revisions at feedback. Napaka-importante nito kasi madalas, alam mo na, nagkakamali ang mga tao. Kaya kung paano sila magre-respond sa feedback mo, kasama na kung gaano sila kagaling sumunod sa instructions mo for the second time around, ay makakatulong yun para malaman mo kung tatagal at effective sila para sa YouTube channel mo. Ngayon, pag natapos nilang revisions at nakita mo na okay na, pwede mo nang iset up ang interview. Kailangan mo mag-send ng message sa kanila at mag-schedule ng oras para sa fifteen to thirty minute call with them. At sa interview na to, dito mo na i-consider yung hinahanap mo sa candidate. Kasama dito yung oras na inabot nila para matapos ang trabaho, kung gaano sila kagaling sumunod sa instructions, kung gaano sila kagaling makipag-communicate sa'yo, Kasama na yung availability nila at kung paano sila papasok sa budget mo. Siguro pwede itong tumagal ng ilang araw para dumaan lahat ng candidate kung maraming tao ang hinahanap mo. At the end of the day, gamitin mo lang ang intuition mo para hanapin kung sino ang pinakabagay para sa YouTube channel mo. Ngayon, pagkasama mo na sila sa team mo, pwede mo na silang ilipat mula sa platform kung gusto mo papunta sa platform tulad ng Slack. Kunwari, highly recommended ko na gamitin nyo yung Slack kasi mas organized to compared sa paggamit ng chat feature ng Upwork or Fiverr. At sa loob ng Slack, pwede mo ring hanapin ang old messages, pati na din mga files na sinend nila. Pwede mo rin silang ilipat mula sa Upwork or Fiverr papunta sa apps like Hubstaff, kung saan ginagawa nito ang same features ng Upwork except na hindi na nila kailangan magbayad ng twenty percent service fee mula sa Upwork. Ito ang platform na ginagamit namin para sa ilang long-term contractors namin. And yeah, highly recommended ko ang parehong platforms na to, na ilalagay din namin yung link sa description. And yeah, yun na yun para sa video na to. I'm sure bawat isa sa inyo ay pwede nang pumunta sa isang platform tulad ng Upwork o Fiverr ngayon at simulan ng pag-hire ng mga tao para sa mga YouTube automation channels nyo. Sana may natutunan kayo mula dito at kung oo, make sure na mag-like at mag-subscribe para sa mas maraming videos na ganito. Salamat sa panonood at takits sa next video.